Hi there mga beloved kong soulmates, kamusta po kayong lahat? Pasensya na po kung medyo paputol-putol po ang upload ng inyong lingkod sapagkat alam niyo naman busy-busy po. But I assure you, I'm still here. Hindi ko po kayo iiwan. Medyo na busy lang po. Maraming maraming salamat po sa inyong pagtsatsaga, pag-uunawa. Welcome to RennsSoul Tarot Channel. Dito sa inyo lagi naabangan, sinusubaybayan ang pinakamahal na RennsSoul Tarot. Mega mega shoutout po sa lahat ng ating soulmates sa buong Pilipinas, sa buong mundo na lagi nakabang, nanonood, nagbibigay nakakataba sa puso na suporta. Maraming maraming salamat sa inyo. Sa ating mga returning viewers, new subscribers, welcome to the channel. And kapag hindi pa po kayo nakasubscribe, please do subscribe and click notification bell para lagi po updated sa ating mga susunod na video. Sige po, ang ating pong reading ngayon ay reading po para sa buwan ng January hanggang buwan ng June 2025. First 6 months po para sa ating mga pinakamahal na nasa sign ng Scorpio. Ulitin ko, Scorpio, para sa inyo to, kapalaran, mga gabay, mensahe ng universe para sa first 6 months ng 2025 para sa inyo, Scorpio. I know that you're so excited. Huwag na natin patagalin pa to. Last shuffle. At simulan na natin ang iyong reading, Scorpio. Okay? Sige. Spirit Universe, Spirit Guides, Angels, Ancestors, please give us 12 cards, okay? 12 cards ang kukunin natin ngayon sapagkat hindi ito yung normal na 10 cards na ginagawa natin. 12 cards ang kukunin natin ngayon sapagkat we will be doing yung pagpapartner-partnerin natin, 6 sets ng cards ang kukunin natin represents the 6 months na babasahin natin, okay? At dire-diretso po, hindi na magsha-shuffle. At kukunin natin yung 12 cards na 12 cards po para hindi na tayo mag-shuffle at baka ma-distract po tayo, okay? So, meron na tayong isa. Spirit Universe, Spirit Guides, 11 pa. O pag ganito po nagpapakita, binabalik po natin yan. Kukunin na po natin yung nakataob, nahuhulog, tumatalsik, and that's because that cards want to be part of the 12 cards na magbibigay ng, dyan po tayo nakakakuha ng magagandang reading. Okay, so meron tayong dalawa, 10 pa, Spirit Universe, patuloy po tayo. Spirit Universe, Spirit Guides, Angels, Ancestors, last 10 cards, please give us 10 cards para sa ating first 6 months reading for Scorpio. Spirit Universe, Spirit Guides, Angels, Ancestors. Okay, 10 cards please. Okay. So tatlo, siyam pa. Spirit Universe, Spirit Guides, Angels, Ancestors. Maraming maraming salamat po ha sa inyong walang sawang tiwala, suporta, pagmamahal, talagang sa pag-share, pagko-comment, pagla-like, panonood, laging pag-aabang. Maraming maraming salamat po sa inyo. Hindi niyo po ako iniwan. Napaka laki na po natin at alam ko kung saan man tayo makarating itong channel na to ay utang na loob ko po. Yan sa inyo mga pinamahal kong soulmates, yung mga nagsumama sa akin simulat sapul hanggang ngayon hindi ako iniiwan. Maraming maraming salamat sa inyo.
Okay? So, meron na tayong 2, 4, 6, 7, 5 pa. Limang baraha pang kukunin natin para sa ating first 6 months reading for Scorpio. So, yun. Apat pa. Ayusin na lang natin. Ayusin muna natin yung deck of cards para up. Kukuha pa tayo ng apat. So, meron na po tayong walo ha, Scorpio. Meron na tayong 8 cards sa table. Okay? Last 4 cards please, Spirit Universe. Yun. Okay, tatlo pa. Tatlo pa, Spirit Universe, Spirit Guides, Angels, Ancestors. Last 3 cards po. Para sa aming mga pinakamahal na nasa sign ng Capricorn. Okay. Spirit Universe, Spirit Guides, Angels, Ancestors. 3 cards please. Tatlo pa po. Ibigyan niyo man kami ng tatlong baraha. Okay, yun. Isa na lang. Dalawa po ang nahulog. Last one. Okay? Yun. Ay, nagpakita. Sige, kunin ko na lang ito. Sige, Scorpio, stay tuned. Kompleto na yung 12 cards. Ayusin lang natin. Ilagay lang natin sa gilid. Okay, bilangin natin. Bilangin po natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. So, kompleto. I-shuffle din natin para mas maganda. And ilatag na natin. Sige, tingnan mo ha. Okay, first two cards, that's for January. Pangalawa, para sa February. Next, March, April, May, and June. Okay. Sige, wag natin patagalin na. Without further ado, Scorpio, let's begin your reading with your cards for January. Okay? Four of Pentacles and Chariot. Wow naman, Scorpio. Ang ganda namang pambungad na barahan ito. So, this January, kasi ang reading natin maaaring nangyari na, mangyayari pa lang. So, this January, expect positivity, parang malayo doon. Alam mo, this January, iba yung feeling nyo, iba yung pakiramdam nyo, parang ibang-iba, malayo doon sa previous years, previous months na naranasan nyo na parang there's an emptiness, there's loneliness, but now a positivity nakikita natin dito with the Chariot. It's all about wish do come true because Chariot is all about movement, pag-move, elevation. So, ibig sabihin at the same time, Four of Pentacles, nakikita ko dito, nag-iingat daw kayo sa iyong kaperahan. So, nag-start na daw ang Scorpio na maging matipid, mag-save ng money or be cautious, maging magmamanage ng kaperahan or whatsoever na may kinalaman. So, maaaring iba sa inyo ay nagpaplano din ng any kind of venture, business, or whatsoever things na may kinalaman sa pagpapalago ng pera or any, talagang magiging talagang financially matured na kayo or talagang ang laman ng isip nyo ay puro pera. Nagbumukhang pera na kayo, Scorpio, yan ang tinaapakan nyo ay pera. Nahawakan nyo ay pera, nasa ulo nyo ay pera. At the same time, This January, kung yan ang iniisip nyo, that will be, magbubunga yan ng maayos, magbubunga yan ng maganda. It's because of the Chariot card here. So, the Chariot card is all about movement. Sabi ko nga, magiging mabilis. At the same time talagang, alam mo yon, parang tuloy-tuloy na. Kasi tingnan mo, yung background ng chart is Castillo or Palacio. So, it means royalty. So, you are on the right track. Nasa tamang biyahe ang nasakayan mo. So, ibig sabihin talagang this January, this will be a prelude or preview teaser ng mas marami pang biyaya na parating sa'yo. It's because this is the opening card. So, this January, expect positivity, expect a good flow. Okay? Kung hindi man talaga biglaan na malaki, at least makikita mo unti-unting may papasok or unti-unting may mga good news, unti-unting mga surprises na parating sa'yo, Scorpio. Congratulations! Napakagandang pambungad na baraha. Sige, let's go to February. Tingnan natin. Okay. Lumabas din to kanina sa reading ko sa, what is this? Capricorn. So, 7 and 7 of, simulan natin sa 7 of Cups. So, sa February, ma-overwhelm ka daw sa napakaraming mga obligations, responsibilities, maybe at work, a family, or whatsoever mga bagay na dapat i-deal or i-settle, mga problema or whatsoever mga bagay na mga siguro mga bayarin, mga projects, or mga reports na dapat tapusin. Ang dami mong iniisip, ang dami mong tinitignan na dapat i-accomplish. So, sa February, dahan-dahan. So, okay, dahan-dahan, take a look or be cautious about your health kasi maaaring mag-cause yan sa'yo ng, alam mo, baka hindi ka makatulog, baka ma-overfatigue ka, baka ma-stress ka, or that will cause you anxiety kasi ang dami. Ma-overwhelm ka sa February, ang dami mong dapat i-deal, ang dami mong dapat asikasuhin. Okay, February, this is not a negative sign. Negative cards. Alam niyo naman, di ba, prangka ko sa inyo kung ano nakikita ko sa baraha, sinasabi ko hindi ko pwedeng pagtakpan. So, kaya at least mapaghahandaan nyo, di ba? So, sa February, alagaan mabuti ang katawan, ihanda, mag-take ng vitamins or whatsoever exercise, have a good rest, have enough time of sleep kasi marami kang naayusin, marami kang mga bagay na dapat asikasuhin, mga i-deal na mga bagay-bagay, ang dami, ayan, ang daming nakikita ko, ang daming mga pumapasok sa isip mo na mayroong siguro mga nakaraan pa to, hindi mo natapos, na-accomplish. So, ngayong February ay talagang it really needs or required na talagang magawa mo ang lahat na ito. That's why you need to be healthy or to be prepared. Okay? Sige, tingnan natin sa March, Scorpio. March, buwan ng March. Oh, What a beautiful cards. Maturity. Tingnan natin. Two of Wands and Seven of Swords. So, comes Scorpio. May mga Scorpio pa ba na hindi pa ba umaalis sa toxic situation, sa toxic na environment? So, comes March, marami sa inyo ang talagang matatauhan na. Here you are. Makakamtan nyo na ang happiness na talagang you truly deserve. Yellow is the color of joy. So, ayan, ikaw na mismo talagang hindi ka na nakatiis. Ikaw na mismong tumanggal ng mga espada sa buhay mo. Ikaw na mismo nagbitbit. Hindi mo na inantay itong mga tao na to. And here you are, tingnan mo, oh. Ayan, oh, sa paglayo mo nakita, nag-smile ka na. So, it means na talagang ginawan mo na ng paraan. Ikaw na mismo. So, congratulations and good job with that decision na gagawin mo sa March. So, kasi kailangan na talaga, hindi pwedeng magtagal ka pa dyan sa sitwasyon na yan. Toxic environment, toxic relationship, toxic work, o whatever na toxic na talaga nagko-cause sa'yo ng problema. Alisan mo na yan, umalis ka na dyan, at aalis ka dyan sa buwan ng March, okay? At the same time, with these Two of Wands, tingnan mo, ayan, o mapapabalik tanaw ka, titingnan mo. Titingnan mo yung pinagdaanan mo, ayan, you're looking at the world. So, sa mundo na ginalawan mo for the long time, so titingnan mo talaga, mapapareflect ka na, wow, na bakit ngayon lang, ngayon ko lang ginawa ito, bakit ngayon pa kung kailan talaga ang dami na, talaga ang laki na ng damage. But all in all, Scorpio, it's never too late. Hindi pa naman siya huli ang lahat. At least, natauhan ka. Siguro marami sa inyo talagang naging naabuso in terms of parang sa kabaitan, na parang super bigay, super bigay, super intindi, nagpautang, o kung ano man, parang sinalo ang lahat ng responsibilities. But at least na matatauhan ka. Comes March, talagang sasampalin ka ng katotohanan na, hey, you need to love yourself naman, ikaw naman. Ang sarili mo naman ang iyong dapat pagtuunan ng pansin, and that comes with these Two of Wands. It's all about introspection, self-reflection, pagmumuni-muni, pagbabalik tanaw sa mga desisyon na ginawa sa nakaraan. Okay? Malinaw ba, Scorpio? So, tingnan natin sa buwan ng April. Okay? Ang ganda ha? Six of Cups. Oh, wow. Tingnan mo talagang kung nagpa-partner ba naman ang baraha. Six of Cups and Moon. So, simulan natin dito sa Six of Cups comes April, ay ikaw daw, Scorpio, ay talagang magbo-bloom. So, makikita na ng mga tao sa paligid mo kasi doon sa March, umalis ka na sa toxic situation, di ba? Sa tauhan ka na. So, comes April, ayan, maunti-unti magbo-blooming ka naman with this. Tingnan mo yung mga Six of Cups na yan, may laman ng mga bulaklak. At the same time, mag-radiate yung positivity na makikita nila sa mukha mo na parang mapapansin ng mga tao sa paligid mo na, ay, parang blooming ka, parang Yan yung dapat sa'yo na kailangan naka-smile lang. For something, you are radiating a positive aura sa April. Talagang malayong malayo dun sa mukha mo or sa personality mo na parang seryoso sa buhay. Okay, comes April, you will radiate positivity talagang. Siguro nga dahil doon sa March na natauhan ka na or talagang umalis ka na sa sitwasyon na toxic, na kaka-stress para sa'yo, at least now, magmumukhang bata or at the same time, parang wala ka nang iisipin. It's more on happiness at the same time. Focus mo ay sa sarili mo and with the moon card, okay, moon represents our emotions. So, ibig sabihin, magkakaroon na ng emotional stability. Sa larangan ng emosyon, talagang wala ka nang poproblemahin comes April at magiging malinaw ang lahat, magiging balance ang lahat, mawawala ng pagiging sensitive mo, bugnutin mo, or whatsoever. So, moon represents healing, closure. So, talagang tuluyan mong tatalikuran yung mga past behaviors, mga limiting beliefs mo na parang dati pinanghahawakan mo pa rin na hindi na nag-work para sa iyo, mga paniniwala, prinsipyo na talagang you are embracing a new chapter of your life na parang you are facing the future filled with positivity. Yan ang nakikita natin dito with this moon card. At the same time dito, mag-glow talaga yun. Blooming or glowing. Okay? April is more on blooming and glowing. Oh, congratulations. I'm so happy with that, Scorpio, para sa'yo. Okay? Let's go to May. Nasusundan ba? Sige, pasensya na kung medyo mabilis ha. Hindi naman natin kailangan pahabain pa as long as it is very clear, concise ang reading natin. Di ba? Okay, let's go to May. Oops, ang daming pera ako nakikita. Okay. Seven of Pentacles. So, kayo mga Scorpio kasi nakikita ko dito may mga Scorpio na parang you are more on may mga nakatago, may mga nakasave. So, here you are, a Seven of Pentacles. You are thinking of ways kung paano pa ito paparamihin or paano pa ito papalaguin itong kaperahan mo. Maaaring may iba sa inyo na nagtumatakbo sa isipan na kung paano, kung anong negosyo ang papasukin, anong ways ang gagawin para lumago ang kaperahan. And here you are slowly or carefully looking at your finances. Ayun, pera yung mga pentacles na yan. Ayan, na nagkalat, but talagang, or there are some of you na parang dito sa May ay parang kinakailangan o nangangailangan or na humahanap ng paraan paano malikom itong amount of money because of something big na gusto mong i-accomplish. Okay? At the same time, sa May, Hierophant. So, activated ang iyong spirituality or parang medyo malakas ang kutob mo, malakas ang intuition mo. So, gamitin mo yan into positive one. So, ibig sabihin, pag malakas ang kutob mo, with this Hierophant card, malakas ang intuition mo, gamitin mo yan paano? So, ibig sabihin, kung may mga desisyon kang gagawin, susundin mo yung kutob mo. Maaring baka mamaya may red flag dyan sa mga business partners. May red flag dyan sa taong pagkakatiwalaan mo. So, gamitin mo ang intuition mo, lalakas sa May, sa parang, basta lalakas ang loob mo, makakakita ka ng mga signs, manghingi ka ng signs sa universe, sa Panginoon, bibigyan ka ng signs, mga repeating numbers, yung panaginip mo magiging malinaw. So, whatsoever, gamitin mo yan sa positibo at mapapakinabangan mo yan. That's for the May. So, ibig sabihin, kung ano man ang desisyon mo na gagawin, sundin mo na ang kutob mo, yung intuition mo, yung hinala mo, at tamang-tama yan. It's because of the Hierophant activated ang iyong spirituality. Okay. Let's go to June. Okay, last. Okay. Tingnan natin ano ba, Scorpio, kapalaran gabay sa buwan ng June. Page of Cups, Six of Wands. So, start with Page of Cups. With a combination of these cards, I can see here authority, figure, or parang talagang, I can see here na parang merong mga Scorpio na parang magiging papag-uusapan ang pangalan. It's because of this Six of Wands leadership. Kaya no, pamumuno. Figure, parang magkakaroon ng chance na para ipakita ang skills in terms of management. Maghahawak ng tao, parang magiging manager, bossing at the same time, may mga tagasunod. So, expect that in June, siguro kung may mga nasa trabaho or whatsoever, you will be entering into politics. Yeah. Yun, Scorpio. Kasi di ba May election? So, expect sa June, you will take a leadership role. So, maring May, yun, Hierophant. So, kung may Scorpio na nanonood dito ngayon na papasok sa politika sa election this May, expect positive results, so mananalo ka. So with this Six of Wands, I can see here na talagang authority, followers, you will gain more followers kung may mga content creator kayo. So expect June magbo-bloom yan. So talagang mag-grow yung channel mo or whatever in YouTube and Facebook. So congratulations. At the same time, bakit ko sinabi na success din? Kasi andito ang Page of Cups. So harvest season, ayan, meron kang cup, meron kang trophy, hindi lang siya basta trophy, may laman pa siya. So, ayan, may isda. So, ibig sabihin talagang umaapaw. So, it means talagang the card is confirming that June, there will be a good result in terms of leadership or talagang mabibigyan kayo ng chance na mamuno or talaga makikitaan kayo ng skills in terms of leadership. Okay? That's it. Ang napakalinaw, napaka-connected, napakasimple, but napakalinaw nating reading for Scorpio. January hanggang June 2025, first 6 months of the year. Maraming maraming salamat sa inyong walang sawang tiwala, suporta, panonood. Kapag hindi pa kayo nag-subscribe, please do subscribe po. Yun ang panghingi kong tulong sa inyo. Mag-comment kayo kapag nakaka-resonate kayo. I-click ang notification bell para lagi kayo updated sa ating mga susunod na videos sa pagsasamahan. Maraming maraming salamat sa inyong walang sawang tiwala, suporta, pagmamahal. Nasaan man kayo ngayon naroroon, ano man ginagawa niyo, mag-iingat kayo lagi, pinamahal kong soulmates. God bless us all.